Hi guys! It's Maria again! At ngayon ay merienda time at dahil sa mainit ang panahon, tayo ay kukuha ng kalamansi kasi gagawa tayo ng kalamansi juice at kukuha rin tayo ng atis. Okay? Tayo na! Ayan. Actually, nakakuha na ako ng ilang piraso. Ayan. So, dadagdagan pa natin to. Ayan. Kuha tayo dito. Kuha tayo dito. To. Ayan. Tapos, ito. Ayan. Ah, sampa. Ito.
Pwede na.
Ayan, okay na to. Yung gagawin lang natin na lemonade. Ayan. Alright. Doon naman tayo sa atis. Kuha tayo atis. So guys, kukuha tayo ng atis. Akyatin natin. Kasi medyo mataas. <laughs> Ay, buhay probinsya. Ayan. Ayun. Ayan. Atis. Matamis kaya ito? Ito, pwede na rin to. Ayan, kukunin din natin to. Ayan ang nakuha natin today. Ayan. Gawin na natin kalamansi juice.
Ganon. Ming, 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 ganon. Hindi, kalmot pangalan. Kasi kapag, ganyan, kapag ganyan siya sa mm, kalmot, kulit, kamo, kulit, kalmot. Ganun na lang yung pangalan mo, kalmot. Ming, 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 ganun. Nasa gitna mo, ming, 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 ganun.